Ay, ay, eh, grabe.
Magandang gabi.
May dumating.
Meron akong ano sa'yo.
Parang grasya to ah. Ay, ayan, ayan, ayan.
Meron tayong blessing bro.
Allah, grabe, ang dami bro.
Isang balding isda.
Isang balding isda, ang dami. Salamat bro.
Hmm.
Kailangan ng isda.
Kanina, mga alas kwatro.
Allah, ay siya, ang dami.
Diyan lang sa payaw.
Payaw lang. Ang dami na naman tayong blessings mga kalingap.
Yung natin.
Pabigay po ni bro uh, Boy Palawan Fishing T V.
Ayun, uh, shoutout sa inyo lahat dyan. Wala si bro eh, busy.
<laughs> Busy, may tinatapos na naman ako dyan. Yung aking uh, project na ko.
Busy. Ayan, uh, shoutout sa lahat ng Team Kalingap.
Na oh, nilalagyan ko ng plastic mulch. Oh.
Ayan, maganda.
Oo, para pang mulch.
Tapos lagyan mo siya ng yung nag, gano'n, no? Taas.
Na.
Kahit magulan, di siya manon ng tubig, di ba?
Oo, yun nga. Eh, di, ko na, plastic na, wag na. Yun na.
Yung dito, nalanta na.
Oo, yun nga, nalanta.
Ayun dito, wala na rin.
Wala na, mahina.
Oo, no.
Okay, grabe, sige nga mo.
So yun, uh, ibuhos na natin sa planggana ang ating ibibigay, sariwang sariwa. Pwedeng pwede kilawin.
Ay, grabe, ang dami.
Oo, sabi ko sa iyo bro, puno ang planggana mo eh.
<laughs> Puno talaga.
<laughs> Oh, madaya lang tignan dito eh.
Ay, siya. Oh. Mm. So, dami po. Ay, grabe. Salamat, bro.
Pwedeng pwede itong kilawin bro.
Pwede?
Oh, may galunggong.
Hindi. Oo.
Ito ang tawag dito sa amin dito, salay-salay o salay ginto, sabi nila.
Salay, salay. Salay ginto. Oh.
Ayan. Ah, ito ah, galunggong.
Salamat, bro. Dami.
So yun.
Oh. Thank you, thank you talaga. Pakaraming uh, blessings. Oh. Thank you.
Oje.
Ayan pala mga goma mga kalingap, ano, mga goma. Ay umorder po tayo niyan. At pero hindi atin yan dahil uh, wala pa tayong pambili. Order pa tayo. Kailangan natin yan sa ating uh, mga kalamansi kasi nasa tawag dito, uh, palayan tayo. Maganda po yun sa aking uh, pananaw, ah, para hindi masyado mag uh, eroded, erosion yung lupa na gagamitin natin. So order tayo mga kalingap, mga isang daan na goma o gulong, yung style. Okay, so ito tayo, tuloy tayo ulit sa ating uh, pag uh, pa-plastic mulch. At nakaapat na nga tayo. Magtatabon ako ngayon.
Hindi okay kayo na?
Doon.
Tawag ka doon.
Doon. Ayun ko doon.
Mangunggoy kayo.
Lupok sa gitna ha.
Doon. Makakain tayo ng mangga. Oh. Hmm. Ah, ah, ah! Bull! Ay. Alright. Ano kaya merienda? Kakamerienda tayo. Gugutom ako ah. Punta muna ako kumuha ng kan. Pagkain ng manok. Uh, pasintabi po sa kumakain. Ayan po yung ating mga nakukuha sa restaurant, no? Mga pinagtabasan. Uh, Ayan, like pinya. Ayan, may mga patata, no? Tawag dito. Sayote, oh, kalabasa. Ayan, may mango.
So okay naman ating mga alaga, busog naman, oh. Oh, yung mga pitcho-pitcho. Hmm. So di na tayo magpapakain. At kainaman din po yan pag may meron tayong alagang baboy, ano. Sigurado yan, kakainin po nila yan. At update po tayo sa ating uh, kalamansi, wala pa. Kasi nag-order tayo ng uh, gulong at wala pa naman tayong pambili. So hintayin-hintayin natin yung sahod natin sa YouTube, baka sakali makakuan tayo. Kanina po ay uh, dumating yung uh, order at buti na lang ay uh, hindi pa tapos yung kabila na nag-order din. Kaya sinalo muna nila yung order na yun. Ito po yung ating uh, inisprayan, no? Mga nakaraang uh, linggo yata. Ito. At inulan-ulan kaya ganito, nagtubo-tubo ulit. Uh, gagamitin natin yung guma dito. Yan. Dito tayo magtatanim ng okra, ano? Kalamansi. Ang kalamansi pala ay uh, kaya po ng ano, one meter, ato, two meters. By two meters siguro. O, depende. Hanggang dito po ang kalamansian natin. Ganun. At dito po ay um, baka kung anong pwede natin gawin dito sa bakanting lote na to. Walang tanim. May mais din tayo dito konti. Testing lang natin to, tinesting. So yan mga kalingap. Muli isang magandang uh, buhay po sa ating lahat. At yan lang po ang ating naging uh, ganap ngayong uh, uh, hay, hapon na naman ang ating uh, mini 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 garden.
Okay. So thank you, thank you very much sa inyong lahat, sa ating lahat. Salamat, salamat na ng marami at unti-unti rin natin natatapos itong ating uh, mini, mini, mini garden. Ayan, may kasama po ako dito ngayon na gumagawa. Ayan, uh, kontrata. Isang plat, isang daan. <laughs> So, ayan, so hirap naman nga ano. Ay, grabe. Libre lahat, no? Libre kain, libre, ayan, basta libre. So, God bless sa ating lahat. Pansamantala, bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. Ayan, thank you, thank you, thank you. Ayan.